Si Adrian, isang photographer mula Maynila, ay mahilig bumiyahe sa mga liblib na lugar. Lagi niyang hinahanap ang kakaibang paksa para sa kanyang mga litrato. Isang araw, may narinig siyang kwento mula sa isang kakilala tungkol sa isang baryo sa Quezon na hindi raw nakikita sa mapa. Ang pangalan daw ay Baryo Siliw. Ngunit may kasamang babala. Kapag nakapasok ka roon, kailangang makaalis ka bago lumubog ang araw. Natawa lamang si Adrian. Hindi siya naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan. Bitbit ang kanyang kamera at motor, bumiyahe siya kinabukasan patungo sa Quezon. Sa daan, nakasalubong niya ang isang matandang nagtitinda ng prutas. Nagtanong siya kung saan ang daan papuntang baryo. Ngunit bigla itong napatigil. Lumapit ang matanda at bulong na bumulagas sa malamig na hangin. "Huwag ka nang tumuloy, iho. Marami nang hindi nakakabalik mula roon. Kapag dumating ka, huwag kang tatanggap ng pagkain." Hindi siya nakinig. Mas lalo siyang naengganyo. Habang binaybay ang masukal na kagubatan, unti-unting huminto ang lahat ng tunog. Wala na ang huni ng ibon, wala na ang simoy ng hangin. Nang silipin niya ang kanyang relo, alas tres ng hapon at hindi na gumagalaw ang oras. Sa dulo ng daan, bumungad ang isang baryo na tila naiwan sa panahon ng Kastila. Mga bahay na pawid, mga taong nakasuot ng barong at saya. Ngulit kakaiba, wala ni isa ang ngumingiti. Isang matangkad na lalaki ang sumalubong sa kanya. Tila siya ang pinuno. "Maligayang pagdating, Dayok. Bihira ang dumadalaw sa aming baryo. Mamaya'y may handaan kami. Ikaw ay aming panauhin." Naglibot si Adrian. Kinuhanan ng larawan ang mga tanawin. Ngunit ramdam niya ang mga matang nakasusunod sa bawat kilos niya. Ang mga bata'y tahimik lamang nakatayo, nakatitig lamang sa kanya. Biglang may batang babae na lumapit, hinila ang kanyang kamay at bumulong.
Umalis ka bago magtakip silim. Huwag kang kakain ng kahit ano." Bago pa siya makapagtanong, naglaho ito sa kalsada. Nang gumabi, dinala siya sa plaza. May nakahandang mahabang lamesa na puno ng pagkain. Lechon, kakanin, prutas at alak. Lahat ng taga-baryo ay nakapaligid, nakatitig sa kanya na parang sabik. "Kumain ka," wika ng pinuno. "Yan ay handog ng aming baryo." Nag-alinlangan siya. Naalala niya ang babala ng matanda at ng batang babae. Ngunit dahil sa pagpupumilit ng lahat, napahiya siya at kumagat ng isang maliit na puto. Sa mismong sandaling iyon, may malakas na sigaw mula sa labas ng kubo. "Huwag kang kakain!" Napatigil siya, ngunit huli na. Sa isang iglap, nagbago ang paligid. Ang mga bahay ay hindi na pawid kundi abo at guho. Ang mga taong nakapaligid ay hindi na buhay kundi bulok na bangkay na nakangiting malapad. Nakapako ang mga mata sa kanya. Ang pinuno, ngayoy butot balat, ay lumapit at nagsalitang paos. "Ngayon, isa ka na sa amin. Hindi ka na makakaalis." Napatakbo si Adrian, ngunit saan man siya dumaan, pabalik siya sa plaza. Paulit-ulit, laging naroon ang lamesang puno ng pagkain at ang mga nakangiting bangkay na naghihintay sa kanya. Kinabukasan, may mga magsasakang nakatagpo ng kanyang motor sa labas ng kagubatan. Ngunit si Adrian ay hindi na nakita kailanman. Makalipas ang ilang linggo, may kumalat na mga litrato online. Ayon sa mga nakakita, kuha raw ito sa isang baryo na wala sa mapa. Sa bawat larawan, makikita ang iisang eksena. Isang lamesang mahaba, puno ng pagkain, at mga taong nakaupo roon, lahat ay nakatingin sinong diretso sa kamera. At sa gitna nila, may bagong muka, isang lalaking may hawak na kamera, mapulang mata at isang ngiting parang inaanyayahan kang maupo at sumama sa kanila. Si Adrian.
Matagal nang misteryoso ang baryo. Ngunit bago pa man dumating si Adrian, may kasaysayan itong hindi isinulat sa kahit anong libro o mapa. Noong panahon ng Kastila, ang lugar na iyon ay kilala bilang isang maliit na pamayanan ng mga magsasaka. Tahimik at masagana ang kanilang pamumuhay, hanggang dumating ang isang prailing Kastila na nagngangalang Padre Esteban. Kilala siya sa pagiging sakim at malupit. Mahilig siyang mangangkin ng lupa at kapag hindi sumunod ang mga tao, parusa ang naghihintay, latigo, gutom o kamatayan. Isang araw, isang batang babae mula sa baryo ang nagkasakit. Ang kanyang inay humingi ng tulong kay Padre Esteban, nagmamakaawa na basbasan at pagdasalan ang bata. Ngunit tinanggihan ng pari ang kahilingan at imbes ay sinabing, "Kung hindi ninyo ibibigay ang inyong lupain sa simbahan, papabayaan kong mamatay ang inyong anak." Sa sobrang galit at pighati, nagdesisyon ang ina na lumapit sa isang matandang albularyo sa bundok. Ang albularyo, isang babaeng nakasuot ng itim at kilala sa baryo bilang Aling Siliw, ay may kakaibang kapangyarihan. Sinabi ng ina ang lahat ng kasakiman at kalupitan ng praile. Binigyan sila ng albularyo ng isang ritual na hindi dapat isinasagawa. Isang sumpa na magsasara sa buong baryo mula sa mata ng Diyos at tao. Ang sino mang dayo na papasok at tatanggap ng pagkain ay hindi na makakaalis. Magiging kabahagi siya ng kanilang walang katapusang gutom at pighati. Nang mamatay ang bata, naganap ang ritual sa gabi ng bagyo. Ang mga magsasakay nagtipon, nagsakripisyo ng hayop at binigkas ang mga orasyon ni Aling Siliw. Kinabukasan, natagpuan si Padre Esteban na patay sa gitna ng plaza. Ang kanyang bibig ay nakanganga, puno ng mga uod, at ang mga matay pulang-pula na parang nasunog sa loob. Mula noon, unti-unting naglaho sa mapa ang baryo.
Ang mga manlalakad na aksidenteng napapadpad ay hindi na nakakabalik, at ang mga taga-baryo na sana ay mga inosente ay nadamay at naging mga kaluluwa ring gutom ng pagdaan ng panahon. Yun ang sumpa. Isang lugar na nakapako sa oras. Laging alas tres ng hapon, laging naghihintay ng panauhing tatanggap ng kanilang pagkain. Kaya nang dumating si Adrian, walang laban ang kanyang kapalaran. Mula nang kumagat siya sa puto, naging kabahagi siya ng sumpa na isinumpa ni Aling Siliw mahigit tatlong daang taon na ang nakalipas. Ngayon, sinasabing sa bawat litrato na lumalabas online, hindi lamang mga kaluluwa ng mga taga-baryo ang makikita, kundi pati ang hugis ng isang babaeng nakaitim sa sulok, si Aling Siliw mismo, ang nagbantay sa sumpa, nakangiti habang dumarami ang bilang ng mga kaluluwang nakakulong sa baryo. At hanggang ngayon, walang nakakauwi.